Kakamustahin namin yung mga Christmas goodies or ano no, yung mga essential at Noche Buena na mga ingredients ay, well, wala naman tayo nakikita problema, mukhang sapat pa naman at tama pa rin ba na dapat na kami mamili ngayon pa lang?
Noche Buena. <laughs> <laughs>
Sapat na sapat. Sapat na sapat ang supply natin, no?
Okay.
Prices are relatively stable. May mga nagtaas ba this October? Meron, iilan. Okay, konti na lang. Wala nang itataas eh. Kaya tinawag na shrinkflation, wala nang ililiit yung packaging at wala nang itataas ang presyo.
Mm.
Wherein hindi affected yung sales nila. Kasi, if you price yourself masyadong mahal, walang bibili ng produkto mo, di ba? Hamon, yan, nakikita ko sa pic, sa ano nyo, sa video nyo, hamon, wala pa kami kargang hamon ngayon. It's too early, wala pang bumibili ng hamon this early. Oo. So, kung supply, napakarami.
Hmm.
Sale items, napakarami.
Okey.
So, if you have the cash or you have the money right now, go out and buy those items which you will probably need this Christmas na hindi pa naman mag-expire by Christmas time.
Hmm.
Diba?
Yes, yes.
Na magagamit pa ninyo,
Unti-untiin na.
Oo.
mapakinabangan.